Hello guys, good morning. Welcome to BMTV channel. At for today's video, ipapakita ko po sa inyo yung ilan sa ating mga inahin from Meeting Place Farm ni Boss Manny TV. So ito po yung ating top breeder na sow number 11 at ang naka ano po dito na breed ay GP Large White ng Creekview Genetics. Ayan po, pure breed na Large White from Creekview Genetics. Isa po sa top leading breeding farm natin ay ang Creekview Genetics. Isa po yan. So meron po itong video ng ating pong sinumpitan. At ipapakita ko din po yung clip na yon pagkatapos po ng video na ito. So ito po yung ating sow number 11 na meron pong GP Large White ng Creekview Genetics. At ang sunod naman po natin ay itong ating sow number 5 na PIC 337. So ang journey nga po pala nitong si sow number 11 ay abangan natin on or before August 21. So i-update ko rin po kayo sa magiging journey at kung ilan po ang magiging anak ng ating pure breed na Large White ni sow number 11 ng Creekview Genetics. Yung ating pong next na inahin, ito pong sow number 5, PIC 337 naman po ito. At ang journey nito ay ating abangan hanggang August 4, plus minus 3 days. So ang sa amin po, yung ating sinusunod na kalendar para po sa ating mga sow is 114 days plus minus 3 days. Ayan po. So ito pong si sow number 5, ito po ay sa aking record ay hindi siya sakto 114 days. So nasa 115, 116 hanggang 117 days po siya nanganganak. Ang next natin po ay itong ating sow number 12 na GP Landrace naman po ito, PIC Genetics na PIC 1040. Ayan, malapit na rin po itong mga anak sa August 1 po ang due date nito. So abangan po natin ang journey ni sow number 12 ng GP Landrace PIC Genetics. Bali dalawa po itong PIC Genetics natin, itong si sow number 5 at si sow number 12 PIC Genetics, isa pong GP Landrace at isa pong PIC 337. So next po natin, ito pong ating sow number 1. Ito po ay GP Large White ng European Swine Genetics. Malapit na rin po itong mga anak at ang due date po nito ay sa July 29. Kasabay po nito yung ating sow number 3. Ito po si sow number 3, GP Landrace po, European Swine Genetics. Ayan po, itong dalawang ito po, sabay silang na AI noong, kalimutan ko yung date, ipa-flash ko na lang po sa screen kung kailan sila na AI. Basta po yung isa gabi, tapos yung isa ay, umaga yung isa, yung isa ay gabi. So ayan, ito po yung dalawa nating breeders natin, top breeders po natin din ito, GP po ang nakasumpit dito sa ating sound po na ito. Sow number 3 at si sow number 1. So dito po sa lima nating sow na o inahin na manganganak ngayong July at saka first week po at second week ng August, ay isa lang po dito ang hindi pure breed. Ito pong PIC 337, PIC Genetics. Yan lang po ang hindi naka GP ang similya for today's video. Ayan po. I-update ko na rin po kayo sa mga magiging result o mga magiging anak po nitong ating limang inahin na manganganak Ngayong first week or second week ng August at saka po yung mga anak po ng last week ng July. Ayun po, at sana tuloy-tuloy pa rin po ninyo kaming suportahan dito po sa aming BMTV channel at sa ating po mga ibang social media accounts. Dito po sa ating nga pala, dito sa ating GP Large White ng Creekview Genetics, marami pong nag-aabang ng ating pong breed. All the way from Pangasinan, meron na pong naka-reserve na kukuha po ng ating mga genetics dito sa ating mga inahin na mga anak. Ayun po, at maraming salamat po guys. Sana po ay tangkilikin po ninyo at i-share at i-like po yung aming video dito sa aming YouTube channel, Facebook page at sa aming mga ibang social media platforms. Maraming salamat guys. Ayun po, update ko na lang po kayo sa mga susunod naming vlogs. Thank you po. Bye-bye.